Hello mga katonets! So, nandito na naman tayo sa labas ng bahay. Malamig na po ang simoy ng hangin ng Japan, mga katonets. Pero tingnan nyo lang, yung damit ko ay nakaganito pa rin ako. <laughs> Kahit malamig na. <laughs> Pero, tinanggal ko lang siya, katonets. Kanina may ano ako, parang jacket na makapal, na panglamig. Tinanggal ko lang siya dahil sa, uh, gusto ko lang i-update sa inyo at gusto ko lang ipakita sa inyo yung tamang pagtatanim po ng ano, tulips po mga katonet. Sa ginawa nating uh, flower pot na tayo talaga nag-design, proud to be. Tapos yung mga uh, niripat din natin ng mga halaman, i-update ko po kayo kung ano na po ang nangyayari. <laughs> Nabuhay ba siya? Maganda ba yung pagkakatubo? Di ba ako pumalpak? Try ko pong ipapakita sa inyo mga katonets. Tara, let's! So before that mga katonets, papakita ko po sa inyo na talagang wala ng araw. <laughs> Akala mo ano yung ipapakita eh. Tingnan niyo sa bundok mga katonets, nandun na po yung araw sa bundok. Kaya dito ba na sa amin ay hindi na po masyadong mainit. Kaya pag ganitong time, gustong gusto ko talaga <laughs> magtanim mga katonets. Okay, may tatrabahuin ako sa labas. So, ayan na mga katonets. Ja, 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 ja. Ayan na po. Ayan. Buhay na buhay po silang lahat. Para bang ang saya-saya po nila na nailipat po sila sa paso. Malalaking paso po mga katonets. So, yung tulips natin na ano, tinanim, hindi pa siya lumalabas. So, siguro mga walang isang buwan mga katonets ay ano na yan, lalabas na yan, tutubo na yan mga katonets. So, wait nyo na lang mga katonets. Tapos yung fortune natin, tcharan! Ayan po! Mga katonets, yan po yung tulips natin. Ayan po siya. Bali, pinasok ko po siya sa hindi siya natatamaan ng araw kasi po, parang nasisira yung dahon niya. Ayan o. Parang nasisira siya. Naaawa ako mga katonets. So, sabi ko, ilagay ko sa salilim. Kasi parang naaawa talaga ako. Masisira na siya mga katonets. Ayan o. Parang nagkaroon siya ng ano, nag-lighter yung kulay. Kasi nga parang hindi niya makayanan yung init. Yung sinag ng init mga katonets. Oh.
Tapos mga katonets, ayan. Ayan na po. So ito mga katonets, ililipat pa natin sa malaking paso yan. Pag magkaroon po tayo ng budget, bibilhan natin yung malaking paso talaga na ilalagay po natin dito sa front door namin na ano, lugar, na area natin ilalagay. Pag magkaroon po tayo ng budget. <laughs> So, wait, wait ka lang ha. So, ayun na po yung mukha na niripat natin yung mga flower na binili natin. Yan na po siya mga katonets, di ba? So, kakaiba talaga mga katonets. Yan. So, ito parang, yan, kulang ata siya ng lupa mga katonets. So, kailangan naman tayo magkaroon ng time. Ano, lalagyan natin ulit yung lupa. Dagdagan natin mga katonets. So, take a look muna tayo mga katonets. Ayan po. Ayan. Tapos, nung nakaraan, may natira po akong tulips, mga katonets. Ayan po siya, oh. At saka yung iba, nandun na rin. Yan. Kasi, magtatanim nga tayo ng tulips uli. So, ipapakita ko sa inyo kung ano talaga ang pinaka magandang o tamang pagtatanim ng tulips mga katonets. So, samahan niyo po ako mga katonets. Yung pot natin na ginawa ay may pangalan na po siya ngayon. <laughs> Nilagyan ko po ng pangalan. So, ang naisip ko po na pangalan sa pot na to, kasi tayo naman talaga ang nag-design nito at saka gumawa, ay Japino Flower Pot. O, diba? Bakit Japino Flower Pot yung ginawa kong pangalan? Dahil po, yung mga flower <laughs> nandyan ay makikita din natin sa Pilipinas at saka dito din sa Japan. Kaya, ginawa ko Japino Flower Pot. Ibig, ibig sabihin ng Japi, Japino is Japanese Filipino. So, gets nyo na mga katonets? <laughs> So, <laughs> kasi, ipapaliwanag ko sa'yo, ituturo ko sa inyo kung ano yung mga flower na meron din tayo sa Pilipinas. Ayan po, meron ganyan sa Pilipinas, di ba? So, dalawang kulay po yung pinaghalo ko, pinag-isa ko na lang. Sigurado meron sa Pilipinas na ganun. Iyan din. Malamang meron po yan, di ba? Palm. Tawag ata dyan na flower, na halaman. Tapos yan din, meron din yan, mga katonets, di ba? Ito, meron din dyan. Carnation, di ba? Yan. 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 Ayun. O, di ba? O, yung tulips meron din. Kaya, yun ang pinangalan ko, mga katonets. So, ngayon, pag-aralan natin Tuturo ko sa inyo kung paano po magtanim ng tulips. So, in my own version po to mga katunits ha. Iwan ko lang sa iba. Basta, sa akin, pag magtanim po ako, ay ganito po ako magtanim mga katunets. So, tara let's! Mga katunets, papakita ko sa inyo kung ano yung gagamitin natin. Siyempre, yung gloves natin na marumi na. <laughs> Kasi ginamit natin yung nakaraan. So, sayang naman siya itapon. Kaya, ang gagawin natin ay gagamitin natin siya uli mga katunets. So, syempre, yung mga natira nating tulips. So, natira nating mga tulips, mga katunets, ay itatanim po natin. Yung iba nga nakalagay na eh. Ayan, nakalagay na yung iba. Ayan, nilagay ko na sa lapag. Nilagay ko na sa lupa. Pero may apat pa tayo natitira. So ngayon, dito sa net. So itatanim din natin doon sa kabila, mga katunets. So bali, na tinawag natin na Japino flower pot ay tataniman po natin ng tulips mga, so, mga katunets. Ito, bali, sa isang uh, taniman, apat yung ilalagay natin mga katunets kasi dose piraso na lang yung naiwan. So ngayon, ginawan ko ng paraan. Kasi ang gagawin ko sana, isa-isa, ganun, ganun, ganun. Kaso lang, parang hindi siya sakto. So ang ginawa ko, kasi doseng piraso yung naiwan mga katunets, ginawa ko na lang sa bawat isang taniman ay apat na piraso. So, yan yung mangyayari ngayon mga katunets. Ah, lagyan muna natin ng butas. So, ayan, may butas na mga katunets. Ang susunod nating ilagay, syempre po, ay yung tulips. Kasi dito banda natin siya itatanim. Sa gitna din doon. Doon din sa kabila na side. So ngayon mga katunets, hawak ko na po yung buto ng tulips. Ah, uh, wag muna tayong mag-gloves mga katunets para nakikita nyo talaga. Kasi baka maaagaw pansin pag mag-gloves ako. So saka na lang tayo mag, ano, susuot ng gloves pagka tinabunan na natin siya ng lupa mga katunets. So, pag, di ba ang tulips mga katunets is ano, tawag nito, paano ko ba i-explain sa inyo? Katulad niyan, teka lang. Katulad niyan mga katunets, bale flat po dito sa harapan. Ayan po, flat po siya dito. Dito sa likod, parang may umbok siya mga katunets. So, base sa experience ko at saka yung unang nagturo sa, ta, sa akin talaga na Haponesa, pag magtanim ka daw ng tulips, kailangan yung umbok ay sa loob ng pot. Paloob siya ng pot mga katunets. So, yung flat, dito parang malapit siya dito sa ano, <laughs> sa, sa pinaka hollow blocks. So, parang ganun mga katunets. Halimbawa, ito, yung flat.
Tutiro, ma'am Chang. Koko, tutiro, chika ko ni. So, yan yung flat, di ba? Flat yan dito. So, yung umbok, papaloob po mga katonets. Ganon. Ganon mga katonets. So, ganon yung forma. Tapos, yan, flat din dito. Ang umbok nandito. Ngayon, sa loob yung umbok, mga katonets. Ayan. Para daw, pagka sumibol yan, maganda daw yung tubo niya. Tutubo siya ng diretso. Pag ganon. So, base lang po niyan sa experience ko. Eh, yun naman ang ginagawa ko. Maganda naman yung pagkakatubo ng mga tulips ko, mga katonets, pag nagtatanim ako. So, ayan po. Bali, apat po na tulips na ilalagay natin, mga katonets. So, ayan na po. Bali, apat. Ganun po yung forma, mga katonets. Yun na yun. So, saka tayo magsuot ng gloves. So, magsuot tayo ng gloves. Ay, dumating na yung asawa ko. <laughs> Tapos, saka natin tatabunan ng lupa, mga katonets. Sa tabunan na po natin, mga katonets, ha. So, tatabunan natin ganon. Ayan po. So, saka natin didiinan na ganon. Huwag naman sobrang diin. Yung parang very light lang. Light lang ang pagkakadiin, mga katonets. So, ayan. So, yung, kasi nung nilagyan natin ng lupa to mga katonets, ay talagang dito yan banda eh. Yung level ng lupa. Ngayon bumaba siya. Dahil yung, siyempre naulanan na siya. So, yung, yung lupa, parang bumababa siya ng bumababa, mga katonets. So, ayan. Parang, parang kulang, parang dito mo siya malalaman kung uh, kailangan magdagdagan o wag na lang. So, dito sa nakita natin, kailangan talaga siyang dagdagan ng lupa, mga katonets. So, ayan. So, meron na tayo dito. So, dito naman sa gitna, mga katonets, magbutas na naman tayo dito sa gitna. Siyempre, butasan natin lupa, mga katonets, di ba? So, dapat yung lupa na gagamitin natin, yung pinakamaganda na, mga katonets. Para maganda yung tubo ng tulips natin, mga katonets. Di ba? Yan. So, siguro, ganyan, ganyan lang ka, ano, ganyan lang ka laki na tanggalin muna natin ito, mga katonets, kasi parang disturbo siya. So, siyempre, ayan, tulips, hahanapin natin yung mga ano, mga katonets, yung umbok. Yung umbok niya ay nasa loob.
Baliktad. Pati ako nalilito na rin. Ayan mga katonets. Yung flat niya. Yung flat niya po nandito. Sa labas po siya. Yung umbok ay sa loob po mga katonets. Yan. Flat. Umbok. Paloob po ang umbok. Yan. Yan mga katonets. Okay na. Yan. Tatabunan na natin siya mga katonets. So, dyan na. Diba po? So, diin-diin na natin konti. Ng very light lang mga katonets. So, in the last. So, gusto ko talaga kuhanan lahat ng video para ma, ano ninyo, makuha talaga <laughs> ninyo kung ano yung uh, pamamaraan ko kung paano magtanim ng tulips in own version. In my own version po, mga katonets. So, parang kulang talaga siya ng lupa. Hayaan mo bukas, dagdagan natin. So, yung umbok ay sa loob. Yan po. Diba? Yung umbok nasa loob. Yung flat ay nasa palabas siya. Ganon, palabas siya mga katonets. Para ganyan, maganda po yung tubo ng tulips natin mga katonets. So, ayan, tatabunan natin uli ng lupa. Yan, sigurado yan bukas mga katonets. Dagdagan natin ng lupa para enough yung ano ng ano, parang kulang talaga siya ng lupa eh. Marami pa naman tayong lupa doon mga katonets. So, ayan. So, parang wala nang nangyayari mga katonets, di ba? <laughs> Na may tinanim tayo dyan, tingnan nyo. So, ayan mga katonets, yan lang. Mata ne! Until next time! Otsukare sama desu! Mga katonets! Otsukare sama desu! Ano, ngayong hapunan natin mga katonets ay magluto tayo ng munggo. Uh, ginisang munggo. So, bali, nababad na po natin yung munggo mga katonets. Tapos may alugbati din tayo. Tapos bumili din si Utusang ng dry na ano, na maliliit na isda.
So, ayan mga katunets. Ayan na yung nilaga. Ay, nilaga. Hindi pa pala <laughs> nilaga to. Nakababad na munggo natin. Papakuluan lang natin. Na papalalambutin natin mga katunets. Tapos, bumili din si Otosan ng ano, ng tawag nito. Eto, maliliit na isda. Siraso po yan dito sa sa Japan. Parang ganun. Parang dry siya. Oo. Na medyo malambot. Yan po yung binili ng, pinabili ko sa asawa ko. Tapos, yung alugbata natin mga katuls, ayan. Panghalo natin na alugbate. Ano, last harvest ko po ito sa, ano ko, sa tanim kong alugbate mga katunets. So, i-enjoy natin yung last harvest ko mga katunets. Tapos, yung uh, second na lulutuin natin mga katunets ay repolyo. Ayan po mga katunets, yan po ang gagawin natin na repolyong soup. Gagawin natin sabaw yan. Tapos hahaluan po natin ng uh, ito mga katonets. Ayan. Ito, ham. So, at ito po yung gagawin natin sahog, uh, sahog sa sinabawang repolyo natin mga katonets. So, gagawa tayo ng soup mga katonets. So, go, go, go! Tara, let's! Mga katonets! Ayan, mga katonets! Luto na po yung munggo natin. At saka yung itlog. So, ayan. At saka cabbage. Itlog at saka cabbage. So, kanina, gusto ko siyang gawing ano sana, sinabawang cabbage with bacon. Kaso lang, yung bacon na nabili ni Utos, hindi masyadong masarap. So, ayan. Ginawa ko na lang, ano, ginisa. <laughs> Puro ginisa yung ulam natin ngayon mga katonets. Yan lang po. Bye-bye!